Ang crusty Ang crab mentality ay isang ugali na madalas nating nakikita sa ating lipunan. Para sa mga hindi pamilyar, ito ay ang pag-uugali ng mga tao na hinahatak pababa ang iba sa halip na tulungan silang umangat. Isipin mo na lang, nasa isang balde ng alimango ka at sa halip na tulungan ang isa't isa na makaalis, pinipigilan pa ng mga kapwa alimango ang sinumang sumusubok na umakyat. Nakakalungkot, pero totoo ito sa maraming aspeto ng ating buhay. Sa trabaho, sa paaralan, at maging sa ating mga komunidad. Bakit nga ba may ganitong ugali? Maraming dahilan. Isa na rito ang inggit. Kapag may nakikita tayong ibang tao na nagtatagumpay, madalas tayong naiinggit at nagiging dahilan ito para siraan sila o hadlangan ang kanilang tagumpay. Sa halip na magpakatatag at magsikap, mas pinipili ng ilan na magpaka-negative at magpabagsak ng iba. Pero paano natin ito malalabanan? Una, kailangan nating baguhin ang ating mindset. Sa halip na tingnan ang tagumpay ng iba bilang banta, dapat natin itong tingnan bilang inspirasyon. Kung sila ay nakarating sa kanilang mga pangarap, bakit hindi rin tayo? Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay makakatulong sa atin na maging mas supportive sa isa't isa. Kapag may nakikita tayong nagtatagumpay, imbis na magsalita ng masama, dapat tayong magtanong, paano ko siya matutulungan? O ano ang maaari kong matutunan mula sa kanya? Pangalawa, mahalaga ang pagkakaroon ng open communication. Kung may mga issue o hidwaan, mas mabuting pag-usapan ito ng maayos. Sa halip na magtago sa likod ng mga chismis o mga negatibong komento, mas mainam na harapin ang mga tao ng direkta. Ang pagkakaroon ng maayos na usapan ay makakatulong upang maalis ang mga hindi pagkakaintindihan at mas mapalalim ang ating relasyon sa isa't isa. Pangatlo, dapat tayong maging role models. Kung tayo ay nasa posisyon ng kapangyarihan o impluwensya, mahalaga na ipakita natin ang magandang asal. Ipakita natin na ang pagtulong sa kapwa ay mas mahalaga kaysa sa pansariling interes. Kapag nakita ng iba na tayo ay nagtutulungan at nagtutulungan, mahihikayat din silang gawin ito. Ang simpleng pagkilos ng pagtulong sa isang kaibigan o kasamahan ay maaaring magsimula ng isang positibong siklo. Sa huli, ang laban sa crab mentality ay hindi madali, ngunit hindi ito imposibleng gawin. Ang bawat isa sa atin ay may responsibilidad na baguhin ang ating pananaw at ugali. Sa pamamagitan ng pagtulong sa isa't isa, pag-uusap ng maayos, at pagiging magandang halimbawa, unti-unti nating maaalis ang negatibong ugaling ito sa ating lipunan. Tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa ating sariling pagsisikap, kundi sa kakayahan nating itaguyod ang tagumpay ng iba.